Ayan po ang mga kawal.
Maaari mo ba akong bigyan ng iyong tubig?
Ay humihingi ng tubig sa akin. Gayon Samaritana lamang ako.
Sapagkat ang mga Hudyo ay hindi nakikisama sa mga Samaritano. Kung nakikilala mo lang ang biyaya ng Diyos at kung sino-sino ang hinihingi, dapat ay hihingi ka rin sa Kanya. At ikaw ay bibigyan ng tubig. Sapagkat ang tubig na aking bigay, kayo ay susunod sa akin. Sino man ang tumingin na may mahalin na pagnanasa sa isang babae, sa isipan niya, siya ay nakiapid sa babaeng iyon. Kung ang magiging sanhi ng inyong pagkakasala, dukutin niyo ito at itapon.
Hello? Hello?
Kung ang inyong mga kamay naman, putulin niyo ito. Mas mabuti pang mawala ang isang bahagi ng inyong katawan. Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap at kayo'y makatutuntun. Kumatok kayo at ang pinto'y magbubukas para sa inyo. Kung kayo mga
Baka malapit.
Meron na akong kuha doon, boss.
Ang hirap, ang hirap, ang hirap manaway.
<laughs> Makakapagsaway.
Kanina, okay.
Makapag-picture man lamang ko. Ang problema, sabi ko, huwag lang maingay.
Welcome po, welcome muli sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, like, comment at subscribe.
simula nang pumasok ay pinagtali ng lupa
Ayan po, Good Friday po, ayan.
hindi niyo ito binalikan.
Nandito po tayo ngayon sa may Samperwan po, Samperwan po.
Simula nang pumasok
Dati ito po ay ginagawa sa plaza, ngayon po ay ginawa dito sa amin sa may Samperwan.
sinasabi,
Sinakulo po, sinakulo.
ang malaking pagmamahal na
Kung nakita nyo po kanina, ayun, nagsasalita po si Cristo, ayun.
ay ang nagpapatunay na pinagsasamantala
Abangan pa po ninyo yung vlog natin, karugtong nito. Kung kayo ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang nakapanood ng aming mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Ito po yung mga kasama. Ayan. Kawal! Ito po si Cristo po, ayan, sinakulo.
Gamit muna, bigyan na. So, pakikita ko po yung mga nanonood po dito. Mga nanonood po dito po sa may Samper 1.
Sa buhay ko! Talikuran ng masama lipunan! Ng buhay! Sa buhay na nabaling mga kasuotan! Ito ang aking mga alakad!
Ito po yung mga nanonood.
Aking tingting! Ikaw, Marcela, sa tignan na siya ang agaw kita ay siya'y nagpapapasyaw sa aking katauhan. Ay kailangan aking hubarin! Sapagkat ito
Napakainit po. Ayan. Mga nanonood po. Ito po.
ang sanhi ng aking pagkakasala!
Ito yung mga nanonood. Ayan.
Salamat sa iyong pagpapatawad! Patawad!
Ito pa po yung mga nanonood. Ayan. Ito po yung mga kawal. Ayan.
Ama,
Ito po yung mga kawal.
hindi ako sumusuway. Hinihingi ko lamang na masakop.
Itong dala kong kalis, laman ay sakdal pait. Inumin mo upang mapariyaya ang mga taong palawis.
Ayan po yung mga kawal na huhuli kay Kristo.
Ang mga alagad ko.
Ayan. Ito po si Cristo. Ito po yung mga kawal.
Ang halip pala ang siyang tanda
Ayan. Huhulihin po mamaya si Cristo po. Ayan.
upang ako'y iyong pagkanulo.
Pasok.
Ang layo. Dapat
Kawal! Takbin niyo siya!
Kawal! Hu! Fire! Ayan po mga kawal.
Marte. Sa limang tingin. Marte, Tomakin.
Yeah. Yun, muli po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Ito, part 1 pa lang po ito, part 1. Abangan po ninyo yung part 2.